Pirmi man kamo gakaon dire. Ano na na?
Parehas tindera tambok.
<laughs> Kag diri ya, tinlo na nga kaayo ang ilang talaba diri. Siya ni ang tag-iya, kumbaga gipangalan sa iya ang talabahan. Mga ano to, mga followers to.
No, so
Oh.
Thank you for supporting our business.
Oh.
Damo gid nga pama na, promise.
Nan, amo lang nami sa dyan eh. Kay Madam.
Yo, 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 yo. Kay tungod nahidlaw na ako ya magkaon sang talaba. Siyempre, dire kita ya sa fresh kag manamit nga talabahan sa Barangay Sumag Road going to Punta Taytay. Malabayan mo lang sa kilid dalan ang Janine Talabahan. Ang talaba nga gina-serve diri, juicy kag matambok pa. May ara pa sila diri tag 100 ang serve, 200 and 300. Unli sawa ang pagkaon mo sang talaba nila diri sa Janine Talabahan. Kay diri, pwede kaya ka pangayo sang paaman.
Good morning mga kanami. Actually 11 na. So actually ang Janine Talabahan that time is didto na to nakapwesto. No, sa una ko nga pag vlog sa ila diri, and then nakibot ko pagkadto ko diri is wala na, no, puro na to uling. Kay gali nakasaylo na di sila sa other side. Sa piyak sila, no, sa tabok lang ang Janine Talabahan. Sa mga gusto magkalaon, no, labi na gid sa mga nagapamangkot, no, mga naga-asking kung diin na yon ang Janine Talabahan, no, diri lang gihapon, no, sa Bangga, magpasulod ka, no, Sumag, no, may Jollibee didto sa Bangga, pasulod ka diri and then diretso-diretso ka lang pasulod, right corner, right side, makita mo diri ang ini nga balay, no. So diri guys, no, tawhay kung magkaon kamo kay hindi siya ya mainit, no? May ceiling fan siya gatiyog, duha ka bilog or tatlo ka bilog siguro, no? So hindi siya mainit, no? So diri kamo, kadto kamo di kay Janine Talabahan, sigurado hindi kamo maginulsol, no? Sa inyo nga 100 pesos, mabusog gid kamo, no? Kaya tinlo na nga kaayo ang ilang talaba diri. Depende sa inyo kung ano gusto niyo nga pagluto, medyo malasado or medyo luto gid siya kaayo or medyo hilaw-hilaw pa gid, no? So depende na sa inyo, no? Dire sa ila ni tita. So kadto kamo dire sa Janine Talabahan. Alright?
Ano no? Fresh no? Fresh gid no kag tambok. <laughs> Tama lang nami no.
Parehas tindera.
<laughs> Ano na na?
Parehas tindera tambok.
<laughs> Sir, kamusta ang Janine Talabahan, sir?
Manamit ah.
Manamit man.
Madamo pa gid ang customer mo.
<laughs> Wow. Limpyo no? Tapos barato, barato pa. Oo. Be. <laughs>
Kami namin na dukol. May kung dukol namin sabor.
Wow. Nami isang sawsawan sang Janine Talabahan, no? Kita nyo. As in, pure siya yang tuba, no? Amo na siya ang nami gid isawsaw sa talaba. Nalabi na gid ang talaba, fresh pa kaayo. Ari gali si Janine, no? Amo ni siya si Janine. Actually, gusto ko man ni siya makita mo. No, kung sino gid si Janine. So this time, i-reveal ta na kung sino gid si Janine. Si Janine, <laughs> ang kung nakita niyo na ang kortina, amo na si Janine. No? Diyan nahuya si Janine. Sige lang, dason. Basi dason maka-adjust na siya. Hindi na siya mahuya. Na amo to si Janine. No, amo na pangalan nila dire, Janine Talabahan. Tapos, permi man na sila kakaon dire, no? Actually, gaobra sila sa lending. No? So, but sila damo na sila mga kwarta. <laughs> No, and then namian man sila dire guys magkaon sa Janine Talabahan kay tungod tinlo, tambok ang talaba kag siyempre ano siya nang kung kaunon mo bala fresh pa, medyo manamis-namis nga medyo parat-parat. Yes, ma-feel mo gid ang pag ano guys, sir? Ang paglukit. <laughs> Kaya kaon na kamo da. Okay. So amo ni ka fresh, amo ni itsura sang ila nga mga talaba diri. Actually halin ni siya sa Aklan, Kalibo, Aklan lang kag Kalibo. Ini nga mga talaba, no? Fresh gid ya nga gindulong diri. So amo ni si Janine, no? Si Janine bata nila ni sino gani mo mama, papa?
Si Jocelyn kag si Vicente.
Siya ni ang tag-iya, kumbaga pangalan sa iya ang talabahan. Pila na ni siya ka kumbaga natuigan na ni ang inyong negosyo? Pila na?
Oo, Oo.
Ma 3 years na. So lawig naman gali ang Janine gali, no? So pila pa lang edad mo?
19.
19, no? So gipangalan na sa iya ang talabahan nila. So I think madako pa gid ni nga madako ang inyo nga business. No, for sure.
Yeah.
Kinanglan pag may mga customer maginabot, always smile ka lang. No? So ano masiling mo sa mga ano to, mga followers to? Oh.
<laughs> Thank you for supporting our business. Please come.
Oo.
Kag damo gid nga paaman ah. Promise.
Nan, amo lang nami sa Janine kay madamo yasang paaman. <laughs> Okay? Okay, ate.
Thank you.
Okay, bye-bye.
Nga gindala. I think damo-damo na ni siya <laughs> kayo ra oh. Oh, isa ka plastic ang akon man nga ging pangayo to sa ila. Oh, so thank you so much sa Janine.